Usap-usapan ngayon ng mga netizen na hiwalay na rin sina Kyline Alcantara at Mavy Legaspi, ito'y dahil sa ilang post ni Kyline. Ang double meaning post ni Kyline sa Instagram ang nakitang sign ng netizens na hiwalay na ang dalawa. Thick skin, clear boundaries, airplane mode, close friends, savings, self-care, strong focus, self-appreciation, post nito. Lalong naintriga ang netizens lalo na ang MavLine fans na there is something wrong sa mga idolo nila dahil sa TikTok post ni Kyline na iba ka. TikTok, I knew it. Sinundan pa ng tweet na I knew it. Ang dating nito sa mga fan, may nalaman sa TikTok si Kyline. May post pa ang aktres ng tennis balls at may photo at video na naglalaro siya ng tennis. Pero ang caption ay time to start anew. Ang latest I G post ng aktres ay larawan niya at may caption, "Make your future self proud." Samantala, sa I G page ni Zoren Legaspi ay nagpost ito ng video na may caption, "Keep smiling guys, it's good to have genuine friends, ingat kayo." Mapapansin din na nag-comment si Carmina Villaroel ng, "Maraming salamat sa mga tunay na nagmamahal sa mga anak namin. Mahal din namin kayo." Sa gitna ng isyong breakup ni na Mavy at Kyline, may dalawang post sa kanyang Twitter account si Carmina na pinag-uusapan ngayon ng mga netizen. Una ay nang mag-post ito ng quote na para sa kanyang kambal na sina Mavy at Cassie, "People can destroy your image, damage your personality, create rumors about you but they can never take away your good deeds. Because no matter how they describe you, you will always be admired by those who know you best." At sumunod ay Mom Knows Best naman ang ipinost ni Mina. Umani ng samut-saring reaksyon at komento ang naging hanash ni Carmina Villaroel na Mom Knows Best sa gitna ng mga alingasngas na break na ang kanyang anak na si Mavy Legaspi at si Kyline Alcantara. Sa post ng Fashion Police, pinutakte ng mga komento si Carmina. Mukha namang pakalamerang nanay yan si Carmina. Halata naman, Mom knows best, meaning kaya noon, she wanted the breakup too. Sa bagay, babata pa. Gets namin Carmina na nanay ka, ang problema lang hindi na teenager or bata yang mga anak mo. Capable na yan to make their own decisions. Ang O A lang ng mother knows best. Baka monster-in-law ang labas mo niyan. Si Carmina yung tipong ayaw mo maging in-laws hahaha. Hilig sumawsaw eh. Truth. Good luck sa mapapangasawa ng kambal. Monster-in-law tendencies. Sawsaw din si Mudra sa isyu ng mga bata. Tanda-tanda mo na nakikisali ka pa sa breakup issue ng anak mo. Mom knows best is a coded word for, I am also a woman and I know how you will manipulate my son, kaya mga boys. Listen to your mom since at one point in time, they also manipulated your dad. Is it just a cycle haha. Mom knows best kasi natuto na siya sa pinagdaanan niya kay B B. Sana nag-P M na lang siya doon sa kambal, kailangan pa talagang mag-post ng parinig.
Susunod nga ba ang Bible verses? Kung tungkol sa love life ng anak mo ito, dapat hindi mo na i-post. Siyempre anak mo yan, alam ng lahat kung kampihan ang labanan, natural sa anak mo ikaw kakampi. Madami akong kilala na iba sila sa pamilya at iba ang ugali pagdating sa relasyon. Thanks to Carmina, napagtanto ko na hindi ako magiging ganitong nanay sa anak kong lalaki. Kung iisipin ko na mother knows best, my son will never be happy. Ayokong nakadepende sa akin ang desisyon at happiness niya. I'll just be there whatever happens in his career and love life.